Hindi naman po siguro lingid sa kaalaman ng karamihan. Ang pamilya ko po ay ah, talagang dito rin umiikot ang mundo sa industriyang ito, no? Ang aking ama ay si Alexander Muhlach, na isang producer. Si Sandro, nung nagsabi siya sa akin na gusto niya mag-artista, sabi ko, sige, ah, pero hindi kita tutulungan. Alam ni Miss Annette yan, sinabi ko sa kanya yan. Hindi kita tutulungan, wala akong tinawagan na kahit sino na para makapasok siya sa industriya. Nalaman ko na lang nag-audition na siya. At ah, nagulat na lang ako, isang araw, biglang sabi niya, pa, natanggap ako ng Sparkle. Nakuha siya, nakuha siya ng Sparkle. So, proud naman ako na dili- pinagdaanan niya yung gano'n. Na alam ko, katulad ng ating mahal na Senador Robin Padilla, dumaan din sa, sa ganyang, sa pagiging stuntman, di ba? Kahit na may kotse siya, pagka may taping siya, um, sumasabay siya sa service, para walang special treatment. Um, g- ganun kababa yung loob ni Sandro. Very meek, very tahimik. At saka sobrang mahal niya talaga yung, yung, yung trabaho niya. Kaya, kaya talaga ako nasaktan nung, nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi para makita mo yung anak mo na, na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinukwento niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katrabaho namin ni Sen sa Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Siya po yung head writer namin at sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Pag, pag kami, mga events kami, ako pa yung unang lumalapit sa kanya. At um, Sir, Sir Jojo pa nga ang tawag ko sa kanya, hindi ba? Sir, alam mo naman yun. Kaya, hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung, yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailan ko na lang siya nakilala nung nangyari na yung insidente. Pero sobrang sama ko yung loob ko talaga kay Jojo Nones. Kung mak- makita niyo lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya si- kinuwento sa akin. Tapos nalaman ko pa na bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya muna sa kapatid niya, si Alonzo Muhlach, na dating child star din. Sinabi sa akin ni Alonzo na sinabihan daw siya ng kuya niya na na sa, ay bro, sana wag mangyari sa inyo nangyari sa akin.
Sa kanya kasi una sinabi ni Sandro, yun nangyari. Kaysa sa akin. Yun. Nakakasama na lang talaga ng loob dahil kung kaya nilang gawin sa sa uh, hindi ko naman, hindi ko naman po binubuhat yung aming bangko, pero sa isang pamilya na talagang ang malaki na naging contribution sa industriyang ito. What more sa iba? What more sa mga baguhan? Hindi ko naman sinasabi talagang may ginawan sila na iba, pero di, di po ba kung nakaya na lang gawin sa sa isang pamilya na talagang naka, may, pund-, may pundasyon na sa industriyang ito, what more sa iba? Tapos ngayon, binabaliktad pa nila, binabaliktad pa nila yung sitwasyon. Hindi ko sinasabing G M A, ah. Binabaliktad nila Jojo at, at ni Richard yung, yung nangyari sa mga comments nila, sa mga press release nila. Yun lang, nakakasama ng loob na kung sino pa yung may sala. Yun pa yung nagagawang magbaliktad ng storya. Kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman para kay Sandro. Ngayon po, right now, he's undergoing counseling. Di po nabanggit ng N B I, pero nandun po si Sandro ngayon sa N B I, sa Behavioral Science. Right now, he's undergoing counseling. Yun na po. Maraming salamat po sa lahat ng, ng, uh, ng sumusuporta at uh, nagpakita ng concern kay Sandro.